Bombo Weather Update.
Kaugnay mga kabombo ng tinutugay natin itong Tropical Storm uh, Fung-Wong na inaasahan na magiging isang ganap na super typhoon at uh, ngayon ay uh, sinimulan na ho itong tawagin bilang uh, Bagyong Uwan kahit nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Yan ay bunsod na rin ng lawak ng naturang sama ng panahon na umaabot na sa teritoryo ng ating bansa. Ang mga apektadong lugar ay uh, naitala na rin at diniklara ang signal number one. Batay nga sa pinakahuling ulat, ang sentro ng Bagyong Uwan ay tinatayang nasa layong isang libo isandaan at pitumpu't limang kilometro sa silangan ng Eastern Visayas. At taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot ng isandaan at sampung kilometro bawat oras malapit sa gitna, habang may pagbugso naman ito ng hangin na hanggang isandaan at tatlumpu't limang kilometro bawat oras. Kumikilos siya ng kanluran sa bilis na dalawampu't limang kilometro bawat oras, habang ang taglay na lakas ng hangin umaabot naman hanggang sa sirkulasyon nito na seven hundred eighty kilometers mula ho sa gitna. Kaugnay niyan ay nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one dito sa Luzon Region. Unahin ko yung timog silangang bahagi ng Quezon Province. Kabilang ho dyan yung uh, mga isla na saklaw ng naturang probinsya, maging ang silangang bahagi ng Romblon at uh, yung Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon, pati na ang lalawigan ng Masbate. Sa Visayas naman, kabilang sa nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number one, ang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Hilaga at gitnang bahagi ng Cebu, at ang uh, hilagang silangang bahagi ng Bohol, hilagang bahagi ng Negros Occidental at hilagang uh, bahagi ng lalawigan ng Capiz at maging ang Iloilo. Habang sa Mindanao, ang Dinagat Island at Surigao del Norte ay nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number one. E ano nga ba mga kabombo at mga ka-Star Nation pagka sinabing Super Typhoon? Ito mga kabombo, ipapakita namin sa inyo ang pagkakaiba at ang lakas ng mga bagyo na tumatama sa ating bansa. Unahin ko yung uh, nasa pinakamababang uh, pwesto, ibig sabihin yung pinakamahina na bagyong dumadaan sa ating Philippine Area of Responsibility. Ito yung tinatawag nating tropical depression. Pagkatapos na ito ay maging isang active low pressure area, nagiging tropical depression o mahinang bagyo, ang lakas nito ay naglalaro mula animnapu't isang kilometro kada oras o kaya ay pababa. Habang ang tropical storm naman ay uh, nasa animnapu't dalawang kilometro bawat oras hanggang walumpu't walong kilometro kada oras. Pero ang uh, bagyong Uwan na ngayon ay papalapit na dito sa ating bansa ay nasa severe tropical storm level ngayon, eighty-nine hanggang one hundred seventy-seven kilometers per hour. Pero hindi inaalis ang posibilidad na Magkaroon ito ng iba yung paglakas pa habang nananatili sa karagatan. At uh, yan ay sa mga susunod na oras. Ang uh, typhoon naman mga kabombo ay uh, naglalaro sa pagitan ng one hundred eighteen kilometers per hour hanggang one hundred eighty-four kilometers per hour. Pero yung binabanggit natin na itong Bagyong Uwan ay posibleng maging isang super typhoon, ibig sabihin ang kanyang lakas ay papalo ng one hundred eighty-five kilometers per hour at pataas hanggang two hundred o higit pa na kilometro kada oras na taglay na lakas ng hangin. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang sinusukat sa paghahanay ng kategorya ay hangin. Ang uh, sukatan tungkol naman sa ulan ay hindi pa ho kabilang dyan. Nangangahulugan kahit mahina ang isang bagyo ay maaari pa ring maging mapaminsala ito kung malakas ang mga pag-ulang dala na maaaring magdulot ng mga pagbaha. Kaya naman, pinaalalahanan ng State Weather Bureau ang mga residente sa coastal areas at flood-prone areas na magsagawa ng preemptive evacuation bago pa man ang inaasahang pananalasa ng Bagyong Uwan. Sa press briefing ng Department of Science and Technology ngayong araw ay hinimok ni Administrator Nathaniel Servando ang mga mamamayan, lalo na yung mga nandun sa mga uh, markadong uh, flood-prone at uh, high-risk areas ay mag-ingat at uh, huwag nang hintayin ang uh, pinsala o pananalasa ng bagyo bago uh, lumikas. At anya, isang mapanganib na sama ng panahon ng Bagyong Uwan dahil naman sa malakas ang dala nitong hangin at matindi rin ang mga pag-ulang dala sa buong sirkulasyon na aabot naman ng mahigit seven hundred kilometers sa ngayon. Dala ng naturang bagyo ang uh, torrential rain o yung destructive winds at pati na yung posibleng storm surge. Kaya naman mga kabombo, ang lahat ng ito anya ay inaasahang magdudulot ng matinding pagbaha, malawak ang pagguho ng lupa at uh, yan ay sa matataas na uh, daluyong din na posibleng ihatid. Posibleng umabot yan sa mga kabahayan sa mga uh, tinukoy nating uh, lugar kanina. Ayon pa kay Servando, mataas ang banta ng bagyo sa buhay at ari-arian. Kaya naman, mas mainam na maagang lumikas bago pa man magparamdam ang uh, pagbayo ng naturang sama ng panahon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Administrator Nathaniel Servando.
Uh, dahil sa kanyang malawak na sirkulasyon, ito ay may uh, radius na more than seven hundred kilometers at uh, strong intensity. Uwan is uh, likely to bring destructive winds, intense to torrential rains, and dangerous storm surges.
Conditions that can lead to widespread flooding, landslides, and severe coastal inundation in vulnerable areas. We cannot emphasize enough, now is the time to prepare. Everyone is advised to take proactive measures. If possible, i-secure ang ating mga tahanan at kung maaari, uh, iwasan ang mga risky areas.
Tinig yan mga kabombo ni Administrator Nathaniel Servando. Binigyang diin pa ng opisyal na ang maagang paglikas ay susi para naman mapigilan o maiwasan na magkaroon ng mga casualties, lalo na doon sa mga lugar na inaasahan na daraanan ng malakas na bagyo. Tiniyak din ng opisyal ang paglalabas ng akma, tama at napapanahong impormasyon ukol sa bagyo bilang gabay na rin ng mga mamamayan. Narito pang patuloy ng mga pahayag ni Administrator Nathaniel Servando.
Ang Super Typhoon Uwan ay lubhang mapanganib, no? At uh, uh, early preparation and uh, cooperation will make a crucial difference in keeping our communities safe. At uh, kung may mga pagbabago, ito ay ipaabot namin kaagad sa ating mga kababayan at uh, mga agencies involved in uh, disaster uh, management.
Tinig pa rin niya ni Administrator Nathaniel Servando.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.